Pero,
Pinagbili nila, saan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion. At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's an explanation of how the money is going to be spent. Pero ito, paano ito ngayon? Sila na nakaalam nito. Yung Maharlika, sila na nakaalam nito. Walang participation ng people dyan pati ito. So, ganitong 25 tons. Alam ba ng military yan? Hindi sabihin nila, kung wala di, hindi na kami sasali ng laro ninyo.
Pero Mayor, parang play safe naman ang military ngayon.
Anong gagawin nila? How do you describe the military now, Mayor?
At do you think si Brawner po ay mag-react nito?
Can you restate your statement?
Can you expect that Brawner will react?
When ito, pag nilabas din ito, your question must also correspondingly appear. Importante yan. So, guard.
Oo, kasi may statement siya, dapat non-partisan, dapat parang stay put lang yung military. Wala naman siyang sinabi, no? At in fact, si Inday nga nagsabi na tulog-tulugan yung chief of staff. Paano daw makakatulog yung
AFP Chief of Staff, na billion-billion yung nawawala.
AFP chief of staff?
Matagal na siya natulog. Alam niya yung commander-in-chief niya nagdudruga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga pulis. Kaming taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdudruga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa diyan kay Pedro. Kaya yung CFO ni mag-usap kami, yung CFO ni Lagdameo magtulo yan. Hindi niya alam nagatulo yung CFO niya. Minsan gano'n na lang niya.
Alam ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila sa hit-hitan. So, another appropriate question would be, yung ito with sincerity, kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict? Alam ninyo kung wala, tanungin mo lang yung Presidential Security Command. Puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente? Sabihin mo sa amin, kasi nagpapatulong kami to get the answers. Sana we cannot get a correct and accurate or true answer from kung kami ang magtanong. Barado kami ngayon eh. So under the constitutional provision of the right to be heard, kailangan sagutin ninyo yan.
But would it help if one would on dream na yon?
The right to be heard, the right to be informed. Importante yan. Constitutional provision yan, Mr. General, sa military. And the right of the people to seek redress of grievance. Kayo lang ang makabigay.